For today's ganap nga, ay i-share ko lang sa inyo na nagbiyahe nga kami ng wala kang plano-plano papunta nga dito sa may Clark, Pampanga. Literal na natutuloy talaga pagka hindi nakaplano, kaya naman nagkaroon nga kami ng biglaang Christmas party kahit January na, naksyuta. Sabi ko nga sa kanila, Diyos ko, ba't ngayon nyo lang naisipan mag-Christmas party, maghahalalan na ulit. Kaya naman kami dito nagstay sa may Clark, Pampanga para nga makasama yung dalawa namin nakasama pa sa team na si Kyle at si Kate. At dahil sa sobrang ganda nga nitong si Kate TV, kami na nga ang nag-adjust lahat at naghanap talaga kami ng staycation dito sa Clark. Maya maya nga din ay nag-start na nga kami magbigay at maglabas ng mga regalo. At kung matatandaan nyo nga nung mga nakaraang vlog ko, ay nagkabunutan nga pala kami. Pero bago ko nga umpisahan to, gusto ko lang share sa inyo na alam nyo ba, simula bata ako, eh hindi talaga ako nagkaroon ng circle of friends. Hindi naman ako dahil introvert, pero hindi ko rin alam kung bakit wala talaga akong barkada. Siguro masama lang talaga ang ugali ko. Chares! <laughs> Pero yun nga, seryoso, hindi talaga ako nagkaroon ng barkada. Ngayon lang na medyo tumatanda ako. At yung mga barkada ko nga noon, eh kung sino lang din yung mga nagiging jowa ko. Kaya shoutout sa inyo, mga ex ko. Kung kailan nga ako nagkakaroon ng edad, at saka pa lang ako nagkabarkada. At masasabi ko nga na binuo talaga nila yung 2023 ko. Sabi ko nga, maingay lang talaga ako, pero wala talaga akong circle of friends. O masasabi ko lang na mga kaibigan ko, eh yung nanay ko at yung kapatid ko si Ditchi. At ayun na nga, mabalik nga tayo dito sa ginagawa namin. Nag-exchange gift na nga kami at wala talaga silang ka-idea-idea kung sino nga ang mga nabunot ng isa't isa. Tuwang-tuwa nga to si Shaira sa regalo sa kanya ni Bebo. Alam mo ba, napaka-essential niyan. Lumaki nga ako nang hindi sanay ang nanay ko na meron nga akong ganitong circle of barkada. Kaya siguro nung mga bata-bata pa ako, hindi ko talaga na-experience makipag-inuman, tumakas, o di kaya eh umuwi ng madaling araw na. Iba pa kasi ang mindset ko ng mga time na yon at mas prefer ko talaga maghanap buhay para meron nga akong pinambibili ng mga gusto ko. Kaya naman ngayon pala nag start ang barkada era ni Mengay Vlog Risteris. Kaya naman ngayong gabi ay magpapakalasing ako. Chares! <laughs> Pero anyway, uunahan ko na nga kayo dahil karaniwan sa inyo, eh alam ko magtatanong kung nasaan na nga ba si Bri Vlog. Huwag kayo mag-alala, walang kahit anong issue sa aming dalawa, wala na talaga siya sa team namin dahil nakatira na nga siya sa Pangasinan. Kaya hindi na po talaga siya part ng team namin. Kung gusto niyo rin naman po siyang makita, eh pwede niyo naman pong bisitahin yung page niya. Ayun na nga, nagkapalit-palitan na nga kami ng mga regalo at yung mga regalo na to ay isa din sa mga wishlist na sinend nga namin sa GC namin. Paswerte-swertihan ko naman talaga dahil yung nakabunot nga sa akin, eh meron ngang budget. <laughs> Dahil ang nasa wishlist ko talaga, eh bili ako ng makeup na hindi nabibili sa Unitop o kaya sa DB Mart. Ako na nga yung huling nabunot at syempre, kailangan ko ibigay yung regalo ko kay KTV kahit medyo masama yung loob ko sa kanya. Chares! <laughs> Katapos naman nun, ay naglaro na nga kami nitong walang katapusan tumpak nurse. Ay, Diyos ko, pambiray laro na to. Talang manyambot. At yung mga magpartner na to, sali-saliwa yung mga sagot. Diyos ko, paano tayo matatapos? Sina Bea pa'y Bebo, 4 na taon na kami magkasama, hindi mo alam kung saan kinukuha yung mga sagot. Abay, parang walang mas tatalo sa bangayan nitong si Crystal at si Ivan. Parang dito pa sila magkakasubukan, naksyuta.
Hindi ko na talaga natandaan kung ano pa ang mga sunod na nangyari. Kaya naman fast forward kinabukasan, maaga nga ako nagising para makapag-order nga ng breakfast namin ngayon. Habang kumakain nga ako, Diyos ko, yung mga kasama ko nang kahihirap kasamang kumain. Ba't may mga cellphone sa harap? Naksyuta? <laughs> Share ko lang din pala sa inyo kung saan nga kami nagstay ngayon. Dito nga pala yan sa Vacation Home Clark, kung saan talaga kami palagi nag stay. Na kasi talaga yung pinakamura at pinakamagandang staycation na napupuntahan namin dito sa Clark. Anyway, after nga nun, ay nagbihis na nga kami at nag-check out na at dumiretso na nga kami dito sa sasakyan namin. Habang papasok nga ako ng sasakyan, tawa nga ako ng tawa dito sa kasama namin si Crystal Vlog. Ano hindi ka maloloka? Pati itong pang-urong nila nadala niya naksyuta.
<laughs> Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password, at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo na kakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!